Good morning mga kabady! Ayan, nandito na tayo sa Cagbalete mga kabady, oh. Service natin si Master J. Mark. Ayan mga kabady, oh. Taas tayong tubig pero ang ganda mga kabady. Matagal din tayo hindi naka-stop dito mga kabady, nasa isang taon. At lagi masama ang panahon. Ayan. Taas pa ang tubig mga kabady. Taas pa.
Baka yan yung nakaharap sa akin. Ganyan galit ko. Ano ba yung panyutong ba yan?
Taas pa yung tubig mga kabady.
Bago na patingin pangkas.
Yun, fish on. Fish on mga kabady. Hindi, maliit. Maliit. Maliit oh. Honeycomb. Fish on mga kabady, ano. Sinalo. Good size.
25 LB yung aking ano, leader line, kaya
Kala ko hindi iyan ang iyo, ano, sir.
ha?
Di ba parang iba yung sa iyo?
Huli.
Kasi
Sabit. Bibilisan mo.
nakadrag ako. Kaya nga, may sabi.
Ay, nakawala pa. Nakawala yan. Ay, pera na parang nandito. Fish on.
One, pansigang. Ay, hindi, medyo malaki na eh. Ay, umano lang.
Ayos din. Hello tayo mga kabady, ayan o. JT Tackle na pinky. Ayan. Okay.
Nakano sa loob. Parang pinasok sa loob.
Sabi ko na. Si Pinky lang ang malakas.
Aba, malaki oh. Magaling si Pinky oh.
Fish on si Pinky oh.
Aba, laki pati oh.
Eh. Pinky.
Magaling si Jinky. Ah, Pinky.
Tor. Yung ano, yung mahal na sasakyan. <laughs> Fish on.
Ford. Oh, huli na naman.
Fish on.
Magaling si Pinky pala.
Sinasalo si Pinky mga kabady. Ay, putang na pa. Nawala.
Aba, magaling din yung nasa ano. Loko. Masara na yan. Gagawin natin tayo yan.
Madala ngayon ah. Inubos yata ni paring boy pala kaya eh.
Ay, tayo. Ah, para sa akin yung mga yun. Yung ako yung nagkasting din.
Eh.
May piniram sa akin, eh, para sa akin.
Fish on.
Aba, lalaki pa rin na ako. <laughs>
Pinera ka pang casting.
Oo. Ang ganda ng pangkasting ay.
Liit.
Ultralight ay. Ah, hindi nakakapagod ano yun ay. Sarap.
Pansigang.
Gamitin. Si Sir Francis.
Ay oh.
Tapos ay si Engineer, tapos si Aga.
Yaga ba?
Ay, dadala na sa bottom, kaya ayaw ko na magluto. Matatakot pa malakas, mapapatok ko lang nakakaayos na yan. Wala na pa nga dito. Ay, dadaan pa ba natin ka naman?
Wala yung baura natin.
Ayun, dati tayo na lang.
Ay, nako.
So, babaw-babaw tayo para mamaya. Pag ingat, tigigid-gigid tayo gamit namin, malalayo pang ito lang.
Fish on. Fish on mga kabady.
Oh, lakas.
Nakakaunti din ticket mong dala, Timer.
Oh, laki. Pika.
Iisa na.
Dito, pumunta sa sarap pa.
Oh.
Sarap naman.
Fish on. Ganda ng isda.
Pwede tayo ay.
Lambot din ang laman na din, sikap niya.
Medyo maganda ka ng bawo.
Dito na ba yung nakahuli si Master Jackson?
Hindi, dito sa Panago. Kami kung dito kami nahuhulog. Eh, sa butas na to, bangko na to. Ay, tatag.
Mababaw dito mga kabady.
Ay, dinati ako na aking asawa.
Fish on. Ah, maliit. Oh, ba, malakas. Oh.
Sigara.
Sige. Ay, nakawala pa. Sayang. Sigaras yun.
Sigara si mga ganyan.
Yung mga kabady huli. Oh. Fish on.
Nakahuli ko, sir.
Oh.
<laughs> Lalakad lalaki.
Fish on na naman.
Yun o.
Sunod na.
Hindi. Hindi sa uli. Hindi sa gitna.
Fish on din. Fish on. Ay, puta na sinabit.
Ay. Ay, laki. Ay, jackpot. Ay, laki.
Ay, tiki ang putya.
Wala, babot na ng aking cooler.
Ay, sarap. Sarap, sarap di. Diyan na, sarap.
Itong cooler ko na nga rin.
Ang laki.
Sarap, sarap di.
Ang laki.
Ah, babot niya ng cooler ko ng cooler.
Yun. Fish on mga kabady, lakas na eh.
Yun o. Ay, ito malakas na isa.
Oh.
Fish on. Ayun oh.
Bakit ano ito?
Ay nga ko mga kabady. Oh. Soup bait ang gamit natin, mabisa ang soup bait. Malalim-lalim pa rito eh.
Yun.
Ano, nagpapaano ng dalawa. Nagpapaano.
Malalim pa eh. Yun, yari.
Yun o, abo.
Yari na naman mga kabady. Lakas. Ah. Oh man.
Sabi nga pa, ipapaw na lang dito eh. Gusto na yung malalaki, ayaw na sa maliitan eh.
Secret. <laughs>
Naalala ko si Master Jackson, nakahuli ng kanuping. <laughs> Nalaglag eh.
Sabi niya, doon malalaki.
Doon marami talaga.
Pwesto natin kanina, dito marami.
Yung malalim ano. Ngayon, mababaw na.
Ay, naman malalim may nasa ba din yung parang baba.
Parang gusto kong lumayba eh. Banas eh.
Hindi para.
Yun. Dito lang.
Ano, may fishing board na.
Parang nabulok yung nasa gitna ngayon ah.
Kailangan nyo lang yung...
Dalawang nang lalambat. Fish on mga kabady.
Talaga ito pa, Mark.
Ha? Lure.
Ito, ano?
Lure. Lakas. Lakas mga kabady. Lapo. Kalak malaki na din.
Ba't pumaling tayo pare, ano? Ako nga, 2:30 eh.
Ba't natulog, hindi ka alas 3.
Nakipag-date pa sa akin yung babae.
Natulog. Ayos na yan. Bayo Jessica, ang gandang binili ko sa tindahan. Paglabas na paglabas ko eh. Alam ko yung kakata ulo ko eh. Kapuya.
Buti na lang kami tinanghalian ng Master Jel Mike.
Kailangan ko pa pagkamay ko yan. Ramdam ko yun. Pagpuyat ako. Talagang pag-soto, pag-iinit ay kailangan naman.
Ako yung alas 4:30 gising na. Sabi ko, ay. Sabi, sa kanating oras na lang aking tulog. Ay, nababasa ko sa GC. Mag-aalas 5 na yung nasa ano pa, Lucena pa. Kaya tutulog mo. Mga famous.
Naghihintay ka pa.
Kami, nasigawan kami ah. <laughs>
Fish on. Naghihintay ka pa, may usapan naman tayo sa kanto.
Inasabi nga namin na nandun ka na. Kaya namin, ano oras na. Ay, puta kayo. Ah, putang, ano mo ka?
Balot.
Ano nangyari sa mo? Ay, napakit. Putang, ano, wala pa nang ngipin ko. Basic, kaya pala kanina pa nag-go. Kaya pala kanina pa hindi ka makakapag-ano. Wala pa rin si makakuha ka.
Bakit pala o tayo?
Tayo tayo pa wala.
Fish on.
Paborito ng restaurant.
Eh, oh, putang ina, laki na rin. <laughs> Joke lang. Yari mga kabady oh. Fish on. Fish on, fish on. Kulapo, kulapo.
Lagi pa rin. Nagkakatulog tayo tuwa eh.
Fish on.